As nag-uumpisa ako hanggang sa narating ko to, mas mahimbing ang tulog ko sa EPON kumpara sa GPON. Sorry for GPON users dyan, okay din naman ang GPON, wala naman akong problema. Pero mas mahimbing ang tulog ko sa EPON eh, kumpara sa GPON. Hello, welcome back sa ating panibagong vlog. So, it's me again, uh, HappyAnnTV. <laughs> So, sinong namimiss yung wala, mga vlog natin, no? Uh, sa mga uh, namimiss tayo, ito na nga, nagbabalik tayo. So, ano-ano ba ang ating topic ngayon sa vlog natin, no? So, ngayon, ipapakita ko kung ano ang pinagkaiba ng, iwan ko kung kita. Meron tayong one by four splitter. Sorry at sinipon ako na naman dahil sobrang init. Meron tayong Microtech R B series. At meron tayong two pon. Ayan. Iwan ko kung kita. two pon, EPON, O L T Pizza box. At meron din tayong four pon. Teka lang. Ayan, four pon. Okay. So, fresh na fresh. Lahat brand new. Okay, so bago tayo mag-umpisa, meron lang akong sasabihin konti, disclaimer sa mga nagpapasit up sa atin, no? So, pag ba daw nagpa-sit up, ah, may bayad ba daw? Yes, of course, pag tayo'y pupunta sa mga area ninyo, excuse me, pag tayo pupunta sa mga area ninyo, may kaukulang bayad yun. Kumbaga, professional fee yun. So, pupunta ako sa lugar ninyo, ako yung magtuturo, ako yung Uh, bali nakabukod pa yung pagsiset up. Pero ang ginagawa ko, hindi na ako mismo nagsiset up. Kayo na mismo. Tum- nag, nagtuturo lang ako. Imbis na tatawag kayo sa akin for the support kung paano gagamitin, paano, paano pagaganahin, saan isasaksak, nandun ako mismo sa mga tabi ninyo. So parang spoon feed. So nandun ako sa tabi ninyo, nagsiset up kayo, mga ano ginagawa natin, hindi ko lang binavlog yung iba. Pumupun- pumupunta tayo sa mga ganitong lugar, nag, nagsiset up tayo, uh, tinuturo lahat. Kumbaga yung tatawag kayo sa akin for support, wala na. So, nandun ako mismo sa mga tabi ninyo. Pero take note. <laughs> Take note talaga mga ma'am, sir. May bayad po yun. So, ang ano, sistema natin, sasagutin ninyo yung ticket namin sa... Pero hindi kami nag-ano kasi da, dala-dala nga namin yung materyales ninyo na bin, binili ninyo. Yun pala, bumili kayo ng package, hindi ibig sabihin na hindi na kayo magbabayad for the professional fee. Magbabayad kayo kung pupunta kami sa area ninyo. Yun yun. Ito is, dito lang kayo kumuha ng package deal sa atin kasi hindi kayo mahirapan sa support. Meron kayong mapagtanungan. Kung may uh, malilito kayo sa setup, kung baga mawala ba, mawala kayo sa system, sa setup, sa deployment, nandun ako mismo. Imbis na tatawag kayo sa akin kasi hindi ko naman din hawak ang aking oras. Pag kunyari yung time na uh, kailangan nyo ng support tapos nandun ako sa field, o di, walang magsusupport sa inyo. So kung nakaschedule tayo dun sa mismong area ninyo na pumunta ako, eh nandun talaga ako. Hindi, hindi ako aalis hanggat sa matapos. So siguro mga three days, kayang-kaya nyo na yan. Si sir nga, yung isa, kay, uh, saan ba yun? Kaya niya ng four days. Yung isa, five days. Kay Sir Faustino, three days lang. So hanggang N A P three lang kami. One day nga lang yun eh. Kaso, uh, ayaw niya pa akong pauwiin kasi banding-banding daw. So yun ang uh, sasabihin. Yun yung sasabihin ko pala ngayon. Kasi may nagtatanong bakit ganito ganyan. So pwede naman. Kung may nag-offer ng libre, why not? Pero sa atin, libre na nga yung tutorial, ililibre nyo pa yung uh, pagsisit up. Parang hindi naman makatao yun. At ako rin ay kumakain din ng mga <laughs> ng mga pagkain. Meron din akong pangangailangan kumbaga. Meron akong uh, ano tawag dito? Uh, obligasyon sa aking pamilya. So, yun nga, kahit na may network tayo, dahil ako ay pinapunta sa lugar ninyo. Anyway, wala namang mawa, wala namang mawawala pagka Siyempre gagastos lang kayo, pag-uusapan naman natin. Pero may ano tayo, may flat rate tayo. So sa P M P M na lang, depende kung ilang days. Yung flat rate natin, yun yun, kung lampas na, magkikinta tayo. Kasi sasagutin nyo yung akuan, accommodation, sasagutin nyo yung sa foods, sa kasi nagdadala ako ng sasakyan pag pupunta sa inyo dahil, dahil, dahil nga dito sa mga materialis na dala-dala namin, siyempre, pamasahe sa Roro, kung tawid dagat, pamasahe uh, gas, yun. So, meron din gagastos, pero isang gastusan lang. Hindi ko, hindi naman ako maghihingi ng royalty sa inyo. Kumbaga, ro- royalty is yung magbabayad kayo buwan-buwan sa pag-set up ko, hindi. Sa inyo yan lahat. Sa inyo, sa inyo. Wala akong, ayaw ko din ng ganon. So magbayad lang kayo ng kaukulan na tama lang sa uh, ginawa natin. O nagkuhan tayo, nagkuhan tayo, execute tayo. Ganon lang. So yun. Isa sa sasagutin natin sa mga tanong. Meron, merong mga nag-P P M. So siguro nahiya, nahiyang mag, magtanong. Uh, siguro baka uh, nahirapan siyang mag-open up doon sa comment section. Kaya ang ginawa niya, nila, nag-P M sila. Okay naman, wala namang problema. Sinasagot ko lang, ko lang din naman ang inyong mga uh, tanong o inyong mga concern. Sinipon talaga ako. So yun nga, tuloy na tayo. So bago pala, meron tayong phone uh, module. Yung isa na saan ba? Nandito pa ata sa kanyang kahon. Sa one by two, ito. Sa one by four, ito. So dahil bago siya, may plastic, ilagay muna natin. Yun pala, bago nyo pala isaksak ang inyong mga O L T, dapat lagyan nyo ng module. O bago kayo mag, mag-on, dapat naka-saksak ang inyong mga module. Huwag kayong magsaksak ng module na naka-on na. May, madadali ang inyong mga module niyan. So mag-reading tayo. Sab- pagsabayin na natin, isaksak na natin yung one by two. Ay, one by two naman. Yung two pon. Sorry. Sorry for the word. Okay. So, ganun pa rin. Ang style is taas yung kuan. Taas yung nasa taas itong kulay blue. Itong ito ito. Ito kulay blue nasa taas. Pataas siya. Baka magkabaliktad. Hindi naman. Ayos lang. O siya. Ganyan po. Tapos, saksak ninyo sa kuryente. Ay, baliktad. Siyempre, kunin natin yung ating mahiwagang O T D R.
Yun pala si sir, may, may nag-message sa atin na bibili ng O T D R. Yun pala sir, meron tayong tutorial about O T D R pagkatapos lang itong video na to. Okay? Hintayin natin na mag-boot up siya para hindi siya nakakasilaw. Okay? So manood lang kayo dyan sa ating tutorial. Ang gagawin lang naman natin dito ay mag-reading tayo sa four pon, mag-reading din tayo sa two pon kasi may sasagutin tayo na tanong, ano ba daw ang pinagkaiba ng four pon at two pon? Magandang tanong yan. Yung iba naman kasi sinasabi basic lang daw. Eh sila, nabibisikan sila kasi nga alam na nila. So tayo, tinuturo natin from basic. Kasi the most important thing sa pagsisit up is alam mo yung basic. Paano ka magiging advanced or pro kung hindi mo alam yung basic? Kaya huwag kayong magyabang, huwag kayong magdamot kung alam ninyo ang basic. Stay low-key lang. Huwag kayong mag, ano, huwag kayong magpaka, paano ba? Magpaka as if ba na marunong at yun naman pala, hindi kayo perpekto. Si God lang ang perpekto. Kaya dapat marunong tayong tumanggap ng mga uh, concern ng iba. Basta nakaka maayos lang na uh, tambag ba, advice, concern. Walang problema sa akin pag mga ganyan. Kasi may mga may mga bagay din naman tayo na hindi natin alam na alam ng iba. Alam din ng iba na hindi natin alam. So, di ba? Ganun yun. Kaya dapat marunong tayong tumanggap ng uh, concern or advices. Ganun lang dapat. Hindi tayo kailangan magmamarunong. At hindi naman talaga tayo marunong. So, saksak ko lang. Okay. Bubuhayin lang natin. Okay. Sinipon talaga ako. Ay. Okay, on na natin. Okay, buhay na. Iwan ko kung kita sa camera kung buhay na ba. Ayan. So, buhay na. Hintayin lang natin. Hindi ko, hindi ko sasabihin, hindi ko sabihin, hindi ko i, aano itong Microtech at maggamit nito, itong one by four. Eh, nakalagay lang to sa gilid, tas wala akong space na mapaglagyan, kaya pinatong ko na. Okay, so much for that. Yung unang phone ang, yung dalawang phone ang i-reading natin. Ano ba yung makukuha natin?
Hindi pa, hindi pa naka, naka-boot. Okay. Hintayin natin na mag-boot. Okay, ayan na, nag-boot na. Ito na. So ano ba ang pinagkaiba ng four P O N sa two P O N? For me, maraming nagsasabi na malaki ang pinagkaiba sa four P O N at saka sa two P O N. Siyempre, oo, malaki. Malaki ang pinagkaiba. Sa presyo, sa uh, paano siya i-deploy, gaano kahaba yung madideployan, gaano kalayo yung maaabot. For me, two P O N and four P O N, four P O N is parehas lang siya. Same. Same siya ng same siya ng sistema, same ang ano sa loob, same ang kanyang clients na pwedeng i-cater in one phone, at same lahat. Halos. May ten G, uplink, at meron ding console, lahat meron. Meron siya. Ito ipapakita ko. Ayan, halos parehas lang talaga siya. Apat din ang uplink, dalawa din ang uplink, dalawa din ang uplink ng ten G, apat din ang uplink ng ten G. At apat ang P O N, apat, ah, dalawa din ang P O N dito. Saan lang ba sila nagkaka-diferensya? Ito yon. Saan sila nagkaka-diferensya? Sa maximum of clients na pwedeng i-cater. Dito na natin masasagot. May nagtanong, sir, paano ba paglampas sixty-four clients? Uh, matutulungan ba ako ni four P O N pag umabot na sa sixty-four client yung isang P O N ng punto? Ah, ng two P O N? Yes, matutulungan. Itong one P O N at two P O N, dalawang P O N, yung isang P O N ay sixty-four clients sa ipon, kasi ipon tayo eh. Wala tayong G P O N. Kasi ang G P O N, uh, okay din naman, pero sa mga budget meal na nag-uumpisa, mas ina-advise ko na mag-ipon kayo. Uh, pag-ipunan nyo at bumili <laughs> kayo ng ipon. Ganun yon. So, ipon. Paano ba isi-set up, sir, pag umabot na sa sixty-four clients?
E di, latagan ninyo ng panibago dito sa isang P O N. Mag-upgrade kayo ng four P O N. O kaya kung lampas kayo sixty, sixty-four clients, doon na kayo sa four P O N. Lalatagan yung isang P O N, papunta naman doon sa area na yon. Tapos, yung isang P O N naman, pang P O N three, ilalatag nyo naman yun sa kabilang area. Tapos, pag dalawang ano, ano lang, direction lang, yung isang, yung isang P O N naman na pang apat, pang, pang, pang P O N four, latagan nyo rin ng isang core papunta doon kung hindi kayo magmo-multi-core. Pero kung meron naman kayong fusion, pwede. Gamit kayo ng dual core, gamit din kayo ng dual core, ayos yun. Kaso nga lang, pagdating sa mga dugtungan, gagamit kayo ng O G B. So ano ba ang O G B? Wala akong sample dito. Parang box din siya na doon nyo ilolop yung inyong mga fiber sa inyong two core. Ah, marami dyan. Orange, pwede. Tapos, pag sa two P O N naman, sagad talaga, hanggang doon lang. So, parehas lang sila. Every P O N, sixty-four clients. Every P O N naman itong P O N four ay sixty-four clients din. Kahit naka two P O N at naka four P O N ka, hindi makakatulong si, uh, second P O N na dadagdag sa isang P O N sa punto. Nagets ba? Di ba, ang concern kasi niya, sir, meron akong two P O N. Bibili ako ng four P O N, makakatulong ba yung isang P O N daw? Kasi nga nag-upgrade siya, napahaba, pad, padamihan yung client ng isang P O N. Hindi po. Ang gamit sa isang P O N is to, uh, transmit optical power hanggang sixty-four clients pag ipon. Pag G P O N naman hanggang one two eight. Pero, pero yun nga, pag kayo ay newbie at nag-umpisa pa lang, mas mainam, dun muna kayo sa ipon. Hindi nyo naman masasagad agad yun. one hundred twenty-eight clients sa two P O N, tapos one two five six clients sa kanang kwan, four P O N. Hindi. Trust me, hindi nyo agad makukuha yun. Tatakbo at tatakbo ang oras, ang araw, ang buwan, ang taon, matututunan at matututunan pa din ninyo yung G P O N. So dun muna kayo sa ipon. Kasi mahirap na pag pumunta kayo ng G P O N at hindi nyo pa gamay yung O L T, mangangapa at mangangapa kayo. So dito pa lang, sa umpisa, mag-start kayo sa ipon. So yun nga, ulitin ko, hindi makakatulong ang four P O N sa two P O N para i-extend yung sixty-four clients na mismo kaya lang ng isang P O N. Hindi po, negative tayo dyan. Sa, sa, ano, sa sagot natin, negative. So kaya bumili ka lang ng four P O N or nag-upgrade ka ng four P O N mula two P O N kasi maglalatag ka ng panibago. Kunyari, itong iyong two P O N, ang isang P O N umabot ng four kilometers, sixty-four clients. Siyempre mag-upgrade kayo. Hindi ka-, hindi kayo matutulungan ni four P O N, E P O N. Kasi E P O N and G P O N modem magka, magkaiba, malaking pinagkaiba. Hindi gagana si G P O N modem sa E P O N O L T, hindi rin gagana si E P O N modem sa G P O N O L T. So, di ba? Diyan pa lang parang masascramble na. So, paano ba matutulungan si two P O N na nasagad yung P O N? So, upgrade kayo ng four P O N, latagan nyo ng panibago. Papunta doon sa four kilometers. Kunyari, four kilometers, nakuha nyo yung sixty-four clients. Maglatag kayo ng another four kilometers, tuloy-tuloy na yon. Panibagong P O N na naman. So, kay, magkaibang mainline. Hindi sila parehas na mainline. Magkaibang mainline lang. Kasi pag nag-upgrade kayo ng G P O N, mag-upgrade din kayo ng modem. O, di ba? So, sayang. So, doon na lang muna kayo sa E P O N. Kasi mas mura siya ng konti sa G P O N. Hindi siya gaanong critical, crucial is set up sa, sa kumpara sa, sa G P O N, at may enjoy nyo pa. Magkaiba-ibang mainline. Pag nasira itong P O N one na mainline, yung P O N two na mainline, ay hindi siya masisira. Ganon yun. Ganon yung ginagawa ko. Hindi ako nag-upgrade ng G P O N. Although may G P O N ako, pero, uh, mas nagfo-focus ako ngayon sa E P O N. Kasi nga, hindi siya masakit sa ulo, friendly siyang gamitin. Doon na tayo sa friendly, lalo't nag-uumpisa ka. Kung talaga namang gusto mo nang maduguan agad at nag-uumpisa ka pa lang, it's your choice. Pwede naman. Pwede naman kayong bumili ng package sa atin sa E P O N, pero as a G P O N. Pero as nag-uumpisa ako, hanggang sa narating ko to, mas mahimbing ang tulog ko sa E P O N kumpara sa G P O N. Sorry for G P O N users dyan. Okay din naman ang G P O N, wala naman akong problema. Pero mas mahimbing ang tulog ko sa E P O N eh, kumpara sa G P O N. Magkakaproblema? Yeah. Magdadagdag lang ako ng panibagong E P O N na kwan dyan, O L T, meron akong spare, good to go. Wala akong gagawin. As long as nakakonfigure. All goods. Walang problema. Sa G P O N, marami. Maraming gagawin. Anyway, pwede naman. Uh, pero hindi ko hinihikayat na mag-ipon lang kayo. Pwede rin kayo mag-G P O N. Pero yun nga, as nag-start, focus muna kayo sa E P O N. Trust me, hindi sasakit ang mga ulo ninyo. Lalo pag dito nyo binili sa atin yung inyong mga materyales. Nako po, mahimbing ang tulog ninyo. That's assurance. Walang Walang gagalaw, walang, walang gagambala sa mga tulog ninyo. Pwera na lang sa mga fiber cut ng mainline. Meron talaga yon. Okay? So, so much for that. So, sana sir, nasagot ang inyong tanong. Negative tayo doon pag nag-upgrade ka ng EPON. four pon, makakatulong sa two pon EPON, hindi makakatulong sir. Agad-agad, dyan, maglalatag ka pa ng panibago. Anyway, latag lang naman yan. Wala namang problema. So, sana nasagot ko po sir. Dito na tayo sa reading. Bibigyan ko pa rin kayo ng reading. Siyempre, parehas lang. Okay? Sa punto tayo, punwa, nakakuha tayo ng seven zero five. Tapos sa uh, punto, eight zero zero four. Di ba? Alayo ng agwat, no? So, depende siguro sa kuan. Basta ito yung nakuha natin na reading. Dito tayo sa four pon na O L T, seven zero six, six point eight seven, six point eight six,